Yan ang ihawin namin. Ayan mga kan. Oh, dalawa na. Master Edwin. Ah, it's yummy. Ayun mga kanters, magsimula na tayo. Si Master Clinton, gagwapo. Yan. Kanters, yan ang ihawin namin. Isa. At saka ito, dalawa. Mga native na manok. Yan mga kanters, ayun. Katapusan na ninyo ngayon.
Mm?
Ihawin na kayo. Magdasal na kayo. Naantay natin yung ano, nagmamayari nito. So yun mga kanters, no? Ang nagpapaihaw. Ang nagpapaihaw mga kanters, oh.
<laughs>
Ang nagbabalik. The Hunter Edwin. <laughs>
Sa vlog na mo kaya? Paano mga kan chicken mga hunters?
Yan. Iyan ang chicken.
Bagan nyo kami mga hunters.
<laughs> So yun mga kanters ha. Ayan si Master Clinton, oh.
Orang no?
Yan mga kanters, nag-init na kami ng tubig. Yan. Bukal na, wala pa na. Mga manok mga kanters, oh.
Ah.
Ah, uh, na namin. Eh, katayin na namin. Ito mga kanters ha, oh. Magic. Ayan mga kanters. Ayan. Ngayon, yung isa na naman. Mga kanters, ito yung pangalawa mga kanters.
Kakatayin.
Katayin na namin. Ito mga kanters, oh. Oh, dalawa na mga kanters. Yan na. Ngayon, hiwain na natin mga kanters. Let's go. Mga kanters,
Wa simbahan ta eh.
magutad na kami ng mga lamas at saka ito, ng manok.
Ano ba bro?
Yan.
Hindi ako tayo magbuta di Boss Clinton.
Gihiwa na mga kanters.
So yun mga hunters, tapos na. Lutuin na naman. Ito na mga hunters. <laughs> Niluto na.
Tidagkan di kayong dog buok oh. Jen?
Ha?
Daghan kayong dog buok.
Adobo?
Di ba daghan kayo? Karne.
Aw? Paano na kidaghan?
Samot na rin upat ka buok.
Yan. Yan mga hunters. Lapit ng maluto. Nilunod muna ang lamas. Nilunod na mga hunters.
Kaya che.
Gutad na. Ang mga hunters.
Ano daghana na kayo eh sus na unsa man na.
Wala, hilupan ng kawa. Paghalang-halang. Og naman na. Unsa naman na? Na mga hunters oh. Yan.
Mm. Ne, lami kayong adobo. Manok.
Adobo with kuan. Kalayo nga naay gamay adobo.
Yan.
Ali, mga na ta. <laughs>
Mga hunters, malapit na maluto.
Ang bango mga hunters.
<laughs> Yan.
Kunti na lang mga hunters, matapos ito mga hunters. Saka sibog-sibog na tayo mga hunters.
Yan.
Yun.
Ah. Yan mga hunters. Halang-halang na naman mga hunters. Yan, nilunod na. Halang-halang na manok.
Ang nga kuantay.
Nagutad ng sili si Master Clinton.
Mm?
Ayan.
Liog tako.
Bagong ligo.
Tiil. Daghan tayo.
Ayan. <laughs>
Yan. Maraming langgam. Dito. Na. Lagyan ng paminta. Magic sarap. Para mawala ang sarap.
Oh.
Bigyan ng paminta.
Kilabit sintay.
Bitching! twenty ka buok!
Kadlok mo ito.
Dili, dili mo na hotdog pod.
Yan mga kanters, malapit na maluto. Hmm. Luto na mga kanters.
Dubi.
Yan mga kanters oh. Luto na ang kuan ning halang-halang na manok.
Pero pa'y sili.
Gi kuan na ni Master Edwin.
Goods. Ah, nito ay.
Sige, tiluwi na yun.
Butangan na ni sila.
Oh, kaya tayo.
Tiluwan mo.
Pero ko nung sabaw, sakto ra ba ang timpla no?
Oh.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Man manok ni?
<laughs> Na, na-amnesia na sa kalami ba?
Okay. Oh, okay kayo.
Okay kayo no? Ah, mga kanters, okay.
Buka na dong, sige dong.
Ah, it's yummy. Mga kanters, naghanda na kami sa aming food trip ngayong uh, araw na ngayon. <laughs> Yan si Master Japit. Sinunog niya yung ano, yung dahon ng saging. Yan. Si Master Japit, si Master Clinton, si Master Edsel. <laughs> Dito kami mag ano mga kanters, magpo-food trip mga kanters.
Mo ni butang ranay.
Yan sila mga kanters oh. Mamaya mga kanters, huwag kayong mawala mga kanters ha.
Ug labing balaan, Lord, salamat kaayo niining pagtuon. Ang udto kanimo, Lord. Salamat niining pagkaon nga naa karon sa among lamisa. Himoa kaning makabusog ug tambal sa among lawas. Kining tanan, Lord, among gipangayo, pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Me.
Happy birthday to you.
D D J.
Happy birthday D J. Yan mga kanters, si Buga na. <laughs>
Ikaw ba?